Ayun guys, lakad-lakad tayo pag may time. Hmm, di ba? Ako ay pupunta doon sa aking kaibigan dahil nag-invite for dinner. Siya daw ay magluluto kasi ang alam ko umalis yata yung boss niya. Kaya nag-invite mag dinner. Pero kahit naman na andyan yung boss niya, okay lang na nandun kami. Mabait yung kanyang amo, katilo ko. Tapos yung amo ko naman, dumating kagabi, kaya ako ay naka laya ngayon. Kaya pupunta ako doon ngayon. Oo guys, nahapo ako sa init. Kasi ang init ngayon, iba. Iba kasi yung init ngayon. Nakakahapo. Tinitingnan ako ng mga nadaan na sasakyan. See you later guys muna. At ako'y nangangaling. Wala. Tumawag na si Mary. Andun na daw siya. Antay na uh, niya ako pagpasok doon sa bahay. Sige, isang kanto na lang ang aking aanuhin. Lalakadin, then ko na ako. O, diba? O, diba guys, ang ang ano dito, napakalinis. Walang tao, bibihirang tao. O, diba? Kung sa Pilipinas nagkalat ang tao, ano? Dito hindi. Walang marites dito sa labas, oh. Diba? Bilang ang tao dito kapag gantong oras. Nagwo-walking, walking-walking sila. Ngayon lang po ako nakakita dito na tumatambay sa labas na ng bahay. <laughs> Sino kaya rin pulubing aray? First time ko ho makakita sa labas ng bahay na nakatambay. <laughs> Ang ginagawa mo diya? Ano lang daw yan, luto yan?
Ano, ang tawag nito? Spinach. Ano ba
No, di ba may kulay ube niya? Masarap yung ube niya. Pero hindi naluluto niyang ganyan sa amin. Talagang magkakaibang aming bahay. Ha? Anong ano niya? Ano lahok chicken? Parang mas masarap yan, beef mo.
Ano may klase?
Mashallah, this one chicken. Ay, hindi pala. Ha? Ano pangalan ng niluluto mo? Bacham. Spinach.
Ay, kalunay. Spinach, ano nga ito?
Kalungay?
Ano nga ito sa atin?
Spinach, hindi kalungay.
Kalunay, kalunay.
Kalungay. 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 Tayo po yung mamumuklat. Anong tawag din yan? Ano to? Anong luto rin? Sinigang?
Hindi, ano, si ano lang yung parang soup lang siya.
Ba't parang amoy ko sinigang? Di ba iri ano ng malunggay? Shit.
Pwede rin, lagyan mo malunggay, oo.
No, no, no. Yung ano ng malunggay.
Oo.
Yung bunga.
Pinapakain ko sa lola ko.
Oo, masarap yan.
Kainin mo, gusto mo.
Liter, liter.
Tayo lang ay nanggugulo din sa kusinang may kusina. Mashallah! Luto na yung kanyang adobo. Haha. Tapos yung kanyang alungay. <laughs>
Ano na nga ba ito sa ano?
Wala akong alam yan sa Pilipinas, eh. Ang alam ko lang doon yung ano yung pako-pako. <laughs>
Hindi, ano nga ta ano nga sa Tagalog ito? Nakalimutan ko.
Hindi ko alam eh.
Nakalimutan ko nga sa Tagalog. Basta sa English, spinach.
Buti.
Eh sa ano, sa spinach to.
Hindi naman yung spinach eh. Dito.
Oo, spinach to. Di ba tatlong klase kasi ito, yung maliit ang dahon, ito, tapos yung malalaki ang dahon, tapos yung may tinik.
Oo.
Maraming ano klase.
Pero parang mas masarap niya yung kulay, ano, yung kulay violet, no?
Mm, Gusto kasi ng mga alaga ko tong ganitong luto. Kaya,
Talaga, dalawa-dalawa pa ang ano.
wala naman yung nanay, kaya,
Pareho ba wala?
ha?
Pareho wala?
Oo. Bakit? Yayain ko ba kayo rito kung ano?
Mashallah. Bakit nagyayaya ka naman dito kahit nandito sila, di ba? Yummy, yummy. Alungay, o, di ba?
Kalo, kalunay nga, spinach na lang naman para maintindihan ng lahat, para kang ang tanga.
Kalungay, ito spinach. Bawal yun. Guys, luto na po ang kanyang gulay. Di ba? With uh, chicken. Oh, sarap yan, guys.